Pagod na kahahanap ng solusyon sa mabaho at basang ipot?
Isa po ang pinakamalaking problema sa mga taga-poultry ay yung basa ang ipot, lalo na pag natulo ang tubig galing sa itaas, lalo na pag nagwa-watering, hindi nahuhulog na sa ilalim, di basa na ang ipot. Ang ginagawa naman po namin ay binubudburan po namin ng Odor and Fly para ay mababawasan yung amoy ng ipot. Lalo na pag siya ay nagkakaroon na rin ng uod, yun ay isa ding problema. Pagka basang-basa na talaga ang ipot sa ilalim. Ang binubudbud namin talagang ito ho, nagkaka-order na kami nito, kahon-kahon din ho. Ngayon, umorder na naman kami ulit at naubusan kami. <laughs> At gawang ang aming pinakadulo na naman ay basa na naman, at lalo na pag tag-ulan, pag umapaw din ang kanal, hindi napupunta din naman sa amin yung iputan din sa ilalim. Yun, basang-basa na naman, ilalagyan na naman namin ulit. Kaya ang aming ilalim, pag nabudburan naman siya, tuyo. Tuyong-tuyo ang ipot, nawawala ang amoy ng ipot. Yung sobrang baho, natatanggal ho.
Odor and Fly Powder, sagot sa basa, mabaho, at malangaw na ipot.